Run it up.
Hi po! Amazing day po sa inyong lahat. Ito po ulit ang inyong Ninang Aileen Montalbo. At ngayon nga po nandito ako sa Fashionista Mom Beauty Lounge. Dito lang yan sa Batangas City at ito'y bagong-bago. Alam niyo po bang ito'y katapat lang ng ating New City? So kayo po ine-encourage ko na pumunta po dito. Magpaganda po tayo sabay-sabay at syempre, love yourself. Ang nakakatuwa dito kasi talagang nag-improve, nag-level up itong ating Fashionista Mom Beauty Lounge. So kung dati doon siya sa ilalim ng New City, medyo madilim doon, medyo maliit. Ngayon, bonggang-bongga, kaya dapat kayo ay pumunta dito. I-feel nyo yung lugar, napakaganda. Talagang para kayo sa Maynila. So hindi na kayo kailangan pumunta sa Maynila para maging maganda pa. So sa lahat po ng mga nanonood ngayon, please go here sa Fashionista Mom Beauty Lounge. Dito lang yan sa Batangas City. At syempre, huwag niyo kakalimutan ang advice ng Ninang Aileen. Let's support local, let's support local alae, let's support one another. Hanggang sa muli po. God bless!